Mga kapatid, kamusta po kayo? Lagi ko po kayong isinasama sa mga pananalangin na sana po ang inyong panunood ng ating mga video na ini-upload, na inyong nilalike at sinishare mga kapatid, ay maging pagpapala po sa inyo at maging pagpapala din po kayo sa iba. Okay, minamahal ko mga kapatid, ito po ay halamang mais. Mayroong iba't ibang kulay ang mais. Mayroong puting-puti, mayroong balangan ang kulay, mayroong ang iba'y kulay ganito, ang iba ay kulay may halong puti, mayroon naman puro dilaw, at mayroon naman puro ganito ang kulay, ang purple corn, minamahal ko mga kapatid. Pag ang pag-uusapan ay mais, ito po agad ang ating naiisip. Kung pag-uusapan ay halamang gamot, ito agad ang ating naiisip. Ito ko, itong alam na alam ng marami na itong buhok ng mais ay napakagaling ng pag-uusapan ay kidney problem. Itong buhok ng mais ay hindi talaga sa nakadisenyong pantunaw ng bato sa bato. Ito po talaga ayon sa pag-aaral ay siya yung nagpapalusog ng buong kidney, mga kapatid. Ito po yung nagpapatibay ng lining ng inyong kidney. Alam po ninyo, basta nasira ang inyong kidney, yung lining ng inyong kidney, irreparable damage po yun. Hindi hindi nare-repair. Pero napakabuti ng Diyos na sa pamamagitan ng halamang ito, halamang mais at saka ang sangkap na buhok ng mais ay siyang nagre-repair dahan-dahan, dahan-dahan na, na damage na lining ng kidney. Ito po ilalagayin nyo lang at inyong iinumin. Pwede po kayong mag-preserve nito. Ang gagawin lang ninyo, kumuha kayo ng maraming ganito, mga kapatid, at inyong ibilad sa hangin. Naka-air drying po kayo, mga kapatid. Pagkatapos matuyo sa hangin, ibilad nyo sa araw kahit isang oras para mamatay ang mga bakterya. Saka ilagay nyo sa supot na papel o kaya sa garapong bubog. At paglalagayin nyo po, kumuha lang kayo at iinumin nyo. Ang pag-inom po nito palagi ay tuwing pagkagising sa umaga at tuwing isang oras bago kumain, umaga, tanghali, hapon, mga kapatid. Ngayon, kung pag-uusapan ay mga bato sa bato, ito, makakatulong po ito, bato sa pantog, pati yung dahon, pati yung paklang, pati yung katawan nito, mga kapatid, ay magaling na gamot doon sa mga problemang akin nabanggit. Pero ang kahanga-hanga, minamahal ko mga kapatid, ay itong klase ng mais na ganito, ang purple corn, mga kapatid. Alam po ba ninyo na itong mais, may pinakabalot pa po yan. Yan o, may balot pa po yan o. Bukod doon sa lamang puti, may balot po yan. Yung balot po nito, ito yung vitamin B complex. Vitamin B one, B two, B three, B six, B twelve.
Mayroon siyang kahangahangang vitamin B complex na nagpapaganda ng memory, nagpapaganda ng function ng brain, nagpapaganda ng function ng nervous system. At ang isa pa minamahal ko mga kapatid, napakaganda sa baga pag kumakain po kayo ito. Napakaganda rin sa bituka, lalo na po pag kayo po yung nag-hyperacidity. Napakaganda sa small intestine, at pag may constipation kayo, ito'y napakaganda rin sa inyong large intestine. Mga kapatid, ito'y napakagandang pagkain para hindi magkaroon kayo ng colon tumor. Mga kapatid, ayon sa pag-aaral, itong ganitong klaseng mais ay mayroong maraming antioxidants na nagkokontrol sa pagdami ng mga cancer cells. Ito'y kinokontrol din ito, mga kapatid, ang paglaki ng tumor at tinutunaw dahan-dahan ang mga tumor. Sa pamamagitan ng pagkain nito at ang pinaglagaan po nito, mga kapatid, ay inyong iinumin. Ang pinaglagaan po nito, napakahalaga po sa ating kalusugan, mga kapatid. Tandaan nyo pong mabuti mga kapatid, maganda po itong gamitin kung susundin nyo ang payong pangkalusugan. Lagi ko po sinasabi na pag kayo gumagamit po ng halamang gamot, lalo na po kung kayo may diabetes, lalo na po kung may cancer o anumang malalang mga sakit, at gagamit kayo ng mga halamang gamot, lalo na po pag ganitong mga uri ng mga gamot o halamang gamot mga kapatid, wala pong kwenta po yan pag kayo naninigarilyo, pag kayo nagkakape, pag kayo umiinom ng alak, pag kayo umiinom ng soft drinks, at pag kayo po ay laging puyat. Mga kapatid, ako po'y natutuwa na pasalamatan kayo pagkat kayo po'y kaisa ng ating ginagawang paglilingkod. Sana po ang inyong patuloy na paglilingkod ay gantihan ng Panginoon ng mas marami pang pagpapala para sa iyo at para sa inyong pamilya. Mga kapatid, tandaan niyo pong mabuti ang sabi ng pantas, ang kalusugan hindi isa ang lahat sa buhay. Ngunit pag nawala ito, ang lahat ng bagay sa iyong buhay mawawalang kabuluhan. Hanggang sa muli po, pagpalain po kayo ng Panginoon.